Hello, hello guys. Today's video, magluluto naman tayo ng pansit. Pwedeng ulam, pwedeng merienda, pwede kahit saan.
Wow.
Basta kung gutom ka, pwede mo kainin to. So yun guys, nagigisa na ko ng mga ingredients niya, pati yan, sibuyas. Piling chef muna tayo ngayon guys. Piling chef. Pansit lang na simpleng lutuin, pero pag sa lasa naman na diyan tayo nagkakatalo guys, di ba? Dapat ano, masarap tayo magluto eh, kaya kailangan ganyan tayo magluto, oh, di ba?
Oh my God!
Ganyan-ganyan lang tayo. So yun guys, nagigisa na ako ng mga bawang, sibuyas. Ang nilagay ko palang ano diyan, parang squid guys, yung ano, nabibili sa Asian na parang Korean. Pinaghalo-halo ko lahat yan guys, tapos may karne na rin yan. Ayan oh. Halo-haloin lang natin yan guys, para kumapit ang lasa.
Wow.
Yan. Tapos may paksiw na naman. Di mo walang paksiw guys, oh. Specialty ko rin yan, paksiw na may kamatis. Tsaka pag nagpapaksiw ako guys, lagi may kamatis. Tapos maglagay na tayo ng carrots. Yun. Diba? Feeling chef pero chef-chefan lang naman. Tapos haluin natin ang carrots guys. Yan. Kung saan man nakarating ang video na to, pa-like, share, o kaya mag-comment ka para ma-shoutout kita sa susunod na video. Tsaka yung mga sumusuporta sa aking video, maraming salamat po sa inyo. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ako na-monetize. Kahit konti-konti lang ang kita natin, kahit cent-cent lang, lalaki din yan. Kaya lahat ng vlogger na small, huwag kayong susuko, laban lang guys. Balang araw may magti-trending na video rin tayo. So yun guys, oh, cabbage naman lagay natin. Halo-halo lang natin hanggat maluto sila. Mas masarap ang pansit pag ano, half cook lang ang gulay guys. Yan oh. Buti nga saktuhan lang yung lutuan ko. Half cook lang para mas crispy. Yan oh. Tapos luto na lahat guys. Lalagay lang natin yan yung ano na, yung kanton. Pero yung lasa niyan, makakalimutan mo pangalan ng nanay mo guys pag natikman mo ang lasa nito. Yan oh. Tapos lalagyan natin yung ano, maglagay tayo ng konting oyster sauce guys. Ito yung nagpapasarap din sa pansit, oyster sauce. The best din yan guys. Na panghalo sa pansit, panghalo sa adobo. Masarap yan, oyster sauce. Tapos haluin lang natin ng maayos. Dapat yung init nito guys, ano lang, slow, hindi high. Kasi pag high, masusunog sa ilalim. Yan guys, oh. Tapos pa-dimples tayo, oh, di ba? May dimples tayo kahit paano. Basta mag-enjoy ka lang sa pagluluto, magiging masarap ang ano mo, luto mo. Tapos lagyan na natin ng ano, yan yung kanton. Tinatawag namin kanton yan guys. Yan, oh. Sakto lang sa isang kilo, isang kilo to dito guys sa lutuan ko. Kaya grabe.
So ayun nga, okay na to. Yan guys, oh, grabing sarap. Okay na to. Yan. Hapok lang yung gulay para maging masarap. Salamat. Pa-like and subscribe my channel, PhiTaiCan Vlog. Thank you.